Sa kanyang unang flag ceremony sa pagbabalik sa Maynila, pinaalalahanan ni Mayor Isko Moreno ang Manila Traffic and Parking Bureau o M T P B na hindi lang sila dapat nakatutok sa panghuhuli kundi sa pag-alalay sa mga motorista sa kalye. Matatandaan na sa kanyang inaugural speech noong isang linggo, binanggit ni Moreno na dapat nakatutok ang mga tauhan ng M T P B sa trapiko, hindi sa panghuhuli. Gayunpaman, sabi ni Moreno na may huli man o wala ang mga taga-M T P B, tiniyak naman niyang may sweldo ang mga ito. Tiniyak ni Manila Mayor Isko Moreno sa mga empleyado ng City Hall na performance-based ang magiging batayan ng promotion, hindi dahil lang malapit sa kusina. Ayon kay Moreno, gagawin niyang batayan ang merit at ibibigay ang promotion sa mga empleyadong karapat-dapat na mapromote sa trabaho. Sabi pa ng alkalde, ayaw niya nga mapopromote ang tagadala lang ng bag ng opisyal. Wala na rin anyang dapat kabahan kung hindi naman malapit sa kanyang empleyado dahil tinitingnan niya ang performance nito. Unti-unti nang nareresolba ng lokal na pamahalaan ng lungsod ng Maynila ang krisis nito sa basura. Ayon kay Mayor Isko Moreno, walumpu porsyento hanggang walumpu't limang porsyento nito ay naresolba na at lubos ang kanyang pasasalamat sa mga manggagawa sa gobyerno, kabilang na ang mga taga-D P S, City Engineering, M D R R M O, M T P B, lalo na sa Leonel Waste Management, malinis lang ang basura sa lungsod. Sa tansya ni Yorme, posibleng mag-normalize na muli ang koleksyon ng basura sa lungsod ng Maynila. Tiniyak ni Mayor Isko Moreno na ibabalik niya ang mga gamot at medical supplies sa mga ospital at health center na nasa pangangasiwa ng Maynila. Ayon kay Moreno, may pera o wala, gagawan niya ng paraan maibalik lang ang gamot sa mga ospital at health center. Una rito, binisita ni Moreno ang ospital ng Maynila nitong Sabado, July five, upang tiyakin sa health workers na sinisikap ng City Hall na maibalik ang mga gamot, medical supplies at mga supplier nito. Sabi ni Yorme, nag-atrasa na ang mga supplier ng mga ospital at health center dahil hindi rin sila nababayaran ng lungsod. Kahapon din, binisita rin ni Yorme ang Justice Jose Abad Santos General Hospital sa Maynila kasama si Vice Mayor Chi Atienza at iba pang opisyal upang tiyakin din na maibabalik sa kanila ang kanilang mga pangangailangan. Sa directional meeting sa City Hall kasama ang department heads kahapon, inihayag ni Mayor Isko Moreno na non-negotiable na bumalik sa mga pangunahing kalsada ang mga vendor.
So when it is non-negotiable, non-negotiable. No ifs, no buts. Now, pag pinayagan naman natin sila, katulad halimbawa, Ilaya, Carmen Planas, Tabora, Santo Cristo, Elcano, you make sure na madadaanan ng truck. At ang truck na sinasabi natin, bumbero.
O yung pagdating naman doon sa Villalobos, Hidalgo, at Evangelista, at iba pang kalye, perpendicular to Carriedo, you make sure na nadadaanan ng tao at malinis. Sabihan ng ating mga vendor, wala akong hinihingi sa kanila, kundi magkusang disiplina ng paglilinis. Pagdating sa Blumentritt, the entire Blumentritt from Chinese General to Avenida Rizal, non-negotiable.
Ayon kay Moreno, naiintindihan niya na kailangan nilang maghanap buhay pero kailangan din naman ng tao ng kalsada. Sabi ni Moreno sa mga namumuno sa City Hall, kung may papayagan mang magtinda, nakikiusap siya sa mga vendor na tumulong sa paglilinis. Oras na humupa na ang problema sa basura ng lungsod. Sinabi ni Yorme na disiplina naman ang sunod niyang hihilingin sa publiko para maibalik ang kalsada sa taong bayan.